Meron akong tanong sa iyo. Alin ba ang mas pogi sa dalawang motor? Yung Sniper one fifty-five o yung Rusi Flash one fifty X? And doon sa dalawang motor na mention ko earlier, alin kaya ang mas mabilis? Yung Sniper one fifty-five ng Yamaha or yung Rusi Flash one fifty X? So let me know your comment down below. What is up, everybody? This is Jim Guinarez here and magandang gabi sa inyong lahat. So it's nice to see you around and all of your smile faces dito sa channel ko. So if you're planning na bumili ng motor ngayon and na-consider mo yung dalawang motor na na-mention natin earlier sa iyong mga options or choices, then para sa iyo ang video na ito. So sa video na to, pag-uusapan natin yung dalawang motor. Of course, gagawa tayo ng comparison video. Pag-uusapan natin kung alin ba sa dalawang motor ang pogi, alin ba sa dalawang motor ang mas mabilis, and alin ba sa dalawang motor ang magandang bilhin, and alin ba sa dalawa yung pasok sa budget natin. Kasi syempre, i-consider natin yung budget. Kasi aanhin mo naman yung bilis, hindi mo pala kaya sa budget. And syempre, aanhin mo naman yung motor mo na pogi, pero hindi naman mabilis. And also, aanhin mo naman yung motor mo na mabilis at hindi naman pogi. So this is a lot confusing. So pag-usapan natin, let's get started and unahin natin sa kanilang engine specifications. So ang dalawang motor, unahin natin yung Sniper. Meron siyang single cylinder na makina, single overhead cam, four valves, and naka-clutch assist na ang kanyang engine. Dito naman sa Rusi Flash, meron siyang single cylinder makina, dual overhead cam, four valves, and wala siyang slipper assist. Ang dalawang motor, ang Rusi Flash one fifty X and yung kanilang Sniper one fifty-five, ay naka-square engine. So hindi ko na sasabihin or explain pa kung ano ang ibig sabihin ng square engine kasi nasabi ko na ito sa previous video ko. So andito na lang yung video dito sa card, or ilalagay ko na lang siya sa description box kung ano ba yung explanation ng square engine. Dito naman tayo sa power output. So pagdating sa power output, identical lang yung power output ng dalawang motor. Ibig sabihin, hindi sila nakakalayo pagdating sa power output. So dito tayo sa Sniper one fifty-five. Ang Sniper one fifty-five ay mayroong seventeen, seventeen, seventeen point seven horsepower and yung kanyang maximum torque is nasa around fourteen point newton meter of torque. Dito naman sa, sa Rusi Flash one fifty X, eh meron siyang sixteen point seven horsepower <laughs> and fourteen point four or fourteen point five newton meter of torque. So just like what I have said earlier, that both bikes power output are identical. Hindi sila nagkakalayo sa isa't isa. So kayo na mag-decide kung alin sa dalawang motor ang bibilhin niyo. Well, hindi pa naman tayo tapos kasi power output and engine specifications pa lang naman yon. Dito naman tayo sa papugian ng motor. Of course, isa sa mga kino-consider natin na kapag bumibili tayo ng motor, of course, dapat yung motor na bili natin ay pogi. Kasi Hindi lang naman bilis ang pinag-uusapan dito. So, papugian rin. So, pagdating sa papugian ng motor, subjective yun. Ibig sabihin, uh, lahat ng riders, meron naman tayong iba't ibang tastes. Let's say for example, napupugian ka sa sniper, hindi naman lahat ng tao ay napupugian sa sniper kasi meron naman silang ibang taste na kino-consider. So, hindi naman lahat ng napupugian sa Rusi Flash one fifty X, napupugian rin sa sniper. So, yun yung uh, sinasabi ko na subjective. So, meron tayong iba't ibang choice. Uh, may mga iba't iba tayong bagay na kino-consider pagdating sa uh, papugian. Well, hindi naman natin madedenay yung fact na yung dalawang motor ay pogi sila sa kanilang uh, mga sarili. Yung Sniper one five five, pogi. Yung clone na Sniper, sabi nila itong Rusi Flash one fifty ay pogi rin naman. So pagdating sa papugian ay subjective. So depende na yan sa bibili. Kasi yung dalawang motor naman talaga ay parehas silang pogi. So tapos na tayo sa papugian, dito naman tayo sa bilis. So alin kaya sa dalawang motor ang mas mabilis? So kanina na-mention ko na mas mataas ng kaunti yung power output ng Sniper one five five sa Rusi Flash one fifty X. Kasi again, seventeen point seven yung kanyang horsepower and yung Rusi Flash ay meron lang sixteen point seven. So, mas mataas talaga ng kaunti yung power output ng Sniper. Pero pagdating naman sa power output or power output delivery, ay hindi lang naman yung, uh, power yung pinag-uusapan. Pagdating sa bilis, ayan. Pagdating naman sa speed, ay hindi lang naman yung power output ang pinag-uusapan. Isa rin sa mga determining factor ay yung kanilang weight, yung bigat ng dalawang motor. Kasi ganito yon. Kahit gaano pala, sabihin na natin na same or identical yung kanilang power output, parehas sila na seventeen point seven. Ayan. Pero yung isang motor ay mas mabigat kumpara sa isang motor. Of course, yung magaan na motor, yun talaga yung mas mabilis kasi even though same lang sila ng power, pero mas magaan siya compare doon sa isa. So, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa, dito na tayo sa bigat ng dalawang motor or weight ng dalawang motor. Unahin natin sa Sniper one five five. Ang Sniper one five five ay meron siyang, uh, sa kanyang curb weight, one hundred nineteen kilos. Ayan. And yung Sniper na clone, which is yung Rusi Flash one fifty X. So, yung Rusi Flash ay merong one hundred eight na curb weight. Okay, so yan yung bigat ng dalawang motor. So, even though, uh, mas mataas ng kaunti yung power output ng Sniper, pero mas mabigat naman siya ng isang kilo compare doon sa Flash one fifty X. So, ayun na nga. Uh, This video is just merely comparison kung alin ba, para matulungan ko kayong makapag-decide kung alin ba sa dalawa ang bibilhin mo. Well, hindi pa tayo tapos kasi meron pa tayong presyong pinag-uusapan. Well, pagdating naman sa presyo ng motor, kung sino yung branded ay yun talaga yung mahal. So, meron silang standard version doon sa Sniper one five five and meron din silang A B S version. Meron silang keyless. So, marami kang options dito sa branded sa Sniper one five five. Pero mas mahal siya, nasa mga round, if hindi ako nagkakamali, nandun siya sa mga one thirty plus. So correct me if I'm wrong, please comment down below kung uh, tama ba or mali ba yung presyo na naibigay ko. Basta nasa around one hundred plus. So of course, branded. So mas mahal siya. Dito naman sa Rusi Flash one fifty X, so yung kanyang presyo is nasa seventy-five thousand. So yan yung uh, recent price ng Rusi Flash one fifty X. So nandito siya sa seventy-five thousand. So pagdating sa presyo ay hindi na talaga natin maikukumpara kasi mura yung Rusi and mas mahal yung uh, Sniper one five five. Pero meron naman silang sariling market na tinatarget. So kung hindi mo afford bumili ng Sniper, then dito ka na lang sa Rusi Flash one fifty X. Kung gusto mong bumili at afford mo naman yung, yung Sniper one five five, kung afford mo yon, then huwag ka nang bumili ng Rusi Flash. Pero pagdating naman sa quality ay hindi na natin masasabi ang quality ng dalawang motor kasi yung Sniper one five five ay nasisira din naman yon kasi makina yon, metal, and pagdating ng panahon ay nasisira talaga yon. And yung Rusi, sabi, sa, sabi nila isarain daw, pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. So tiyempo-tiyempo lang. Meron na tiyempohan na nasisira na Sniper one five five and meron. So pagdating talaga sa quality, uh, depende na yon sa paningin ng uh, bumibili. Kasi both of the bikes naman ay uh, dumaan naman sila sa test kung pasado ba sila or hindi. So yun na yun. Pagdating sa quality, sabi nila mas maganda daw yung uh, branded kasi may aftermarket support, which is tama naman. Okay? Kahit uh, sabihin na natin, yes, meron akong motor na Rusi. Pero yan talaga yung napapansin ko sa mga motor ni Rusi. Even though quality, masasabi ko naman talaga na quality yung makina ng Rusi, pero ang drawbacks lang ay yung kanilang aftermarket support. Kasi hindi naman talaga sa lahat ng panahon ay okay yung ating motor. May mga panahon talaga na nasisira siya. So ang tanong dito ay kung meron bang aftermarket support si Rusi, at kung meron man, Mura ba? Or baka mahal naman? So, yan yung pag-uusapan natin sa next video. So, hindi yan natin yung pag-usapan ngayon kasi iba yung pinag-uusapan dito kung alin ba sa, uh, sa dalawang motor ang pogi or alin ba ang mas mabilis and alin ba sa dalawa ang worth it bilhin. Well, ikaw na ang makakapagsabi nun kung alin ba sa dalawa ang bet mo pagdating sa papugian, sa looks, and sa value of money. Kung alin ba sa dalawa ang mas magandang bilhin. Uh, kung sa kung gusto mong makamura, din din then dito ka sa Rusi. Kung kaya mo naman, then dito ka na sa Sniper. Pero both of the bikes ay gwapo naman silang dalawa. So subjective na yon. Kaya nga, sabi ko kanina, subjective na yon. Depende na yon sa bumibili. So if somehow nakatulong to sa'yo ang video na to, then please do subscribe and don't forget to leave a like. So with that being said, see you sa mga susunod kong video. So ayan guys, meron pa pala akong ihabol para to kay J-Mags. J-Mags, gusto naming magkaroon ng rematch yung uh, Rider one fifty ni MacRider at saka yung Rusi Flash mo. Kasi sabi mo noon, mali yung sprocketing mo kaya natalo ka doon. So uh, gusto namin ng rematch. So kung sino man dito sa inyo yung gustong rematch ng, gusto ng rematch ng Rusi Flash one fifty X at saka sa Rider ni MacRider, then please comment down below. Gusto talaga namin makita para makita namin kung alin ba talaga sa dalawang motor ang mas mabilis. Aside sa Sniper, yung Rider ba? Or yung Rusi Flash one fifty X? So gusto namin talagang makita yung rematch kasi nakita na namin yung karera mo sa Sniper na stock. Then, whoo, hindi na talaga kayang sibakin yung uh, mga Rusi ngayon. So low-key lang yung Rusi pero naninibak na ng mga Big Four or sinabi na lang branded. So meron namang magagalit dito. So shout out sa inyo and ride safe. So yun lang.